Hello mga kamay loves ko, mga kalablab ko. Yes, kayong lahat ay love love ko. Ayan mga kalablab, meron akong customer dito at bumili siya ng iPhone fourteen Pro Max one twenty-eight gigabyte factory unlock. Nabili lang yan sa halagang thirty-three thousand. Naka iPhone fourteen Pro Max ka na. And then naka factory unlock ka na. Yan mga kalablab, ang napili niyang color is color white. Isa siya sa mga subscriber at viewers ko. At kalablab ko, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo. Ipaubaya mo niyan sa akin para mas masaya. Ako nga pala si Sir Ana Alawi. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine seven five, eight two three, eight five two six. Yan mga kalablab, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo. Ipaubaya mo na yan sa akin. Si iPhone fourteen Pro Max, thirty-three thousand, one twenty-eight gigabyte, seven days replace and three months service warranty. Yan, maraming salamat sa inyong lahat sa subscriber at viewers ko at syempre lalong-lalo ka na kay Love Love ko. Maraming salamat sa pag-subscribe ng aking channel kaya huwag mo nang ipagkait yan. Ipaubaya mo na yan sa akin para mas masaya. Ito nga pala yung napili niyang color, kalablab ko, color white. Binigyan ko na siya ng freebies at dito kasi gusto niyang ipa-three tools. So, three new tools natin yan para makita mo talaga kung legit at walang napil at walang napalitan. Pasensya na, medyo nabubulol na naman tayo mga kalablab ko. Dito pa rin kami sa Greenhills Shopping Center, second floor, stall number U four. Yan, maraming salamat sa inyong lahat sa aking subscribers sa nine thousand six hundred sixty-six subscriber. Kasama ka na yan dyan, kalablab ko, kaya huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo. Ipaubaya mo na yan sa akin. Isang subscribe mo lang, masayang masaya na ako. Kaya subscribe ka na!